Yun, mga kasyokoy, mapagpalang hapon na naman sa inyong lahat. Malakas na naman. Masama ang panahon. Ayan, paikot ay madilim. Maulap. Sobrang lakas. Yun, mga kasyokoy. Dalawang dive lang kami. Doon tayo sa mga dating pinaglalautan natin. Yun, mga kasyokoy, abang-abang lang.
Yon, mga kasyokoy, ito ang unang nagpakita. Lapu-lapu, yon, sapul. Mataba na isda ito. Hindi ito napayat, itong lapu-lapong ito. Maraming klase ang lapu-lapu. Kasauli, at meron pa ako nakikitang solid. Nasa pinakang ilalim ng corals. Tsatsambahan ko na lang. At medyo madilim. Yun, sapul. Yun, at tinamaan, gitik. Kwartang linaw na kaagad. Kahit anong klaseng isda, papanain ko na. At baka maglakas pa bukas. Masama ang panahon. Maulan, tapos malakas. Kaya kahit suga, papanain ko na siya. Napakalapad na itong tapasan na ito. Sana sa unahan marami pang tapasan. Kwartang linaw na din ito. At ito, dalagang bukid. Yun. Mahal na isda ito. Pasisiguruhin ko. Yun, sapul. Nasa 280 ang kilo nito or 200. At yun, dadandahanin ko lang ang langoy. At para yung mga nakatago, makita, ito, tapasan. Dagdag kita pa rin ito. Oops, tumalikod siya. Wala pa naman sima ang pana ko. Yun, sapul. Uy, nandun na nga. Yung buti na lang at nagitik. Thank you, Lord. Inabot yung utak niya. Papanain ko pa siya, baka kung buhay pa. Yun, sapul. Ayos, dagdag kita na rin ito. At dito pa tayo sa may butas-butas. Yun. Upapa. Ay, medyo maliit. Alanganin kunin to, mga kasyokoy. Maliit. Oh, napakaliit niya. Bibitawan ko siya para makalaki pa. Ayun, hanap na lang tayong panibago. Oops, yun, tapasan na naman. Pwede na yan. Kwartang linaw na din yan. Yun, sapul. 60 rin ang kilo nito.
Sana marami pa dyan tapasan sa parteng unahan. Yon mga kasyokoy, may napapansin ako ditong kanuping sa pinakang ilalim. Sapul ka. Ayun, tinamaan natin. Uy, nakawala pa. Buti na lang hindi sumuot sa malalim na butas. Yun, sapul. Kwartang linaw na ito. Maganda yung bahurang napuntahan natin. Butas-butas. At ito, kanuping uli. Tapos pinakang ilalim uli. Yun, sapul. Gitik. Ayan mga kasyokoy, nagitik. Sumampa na ang mga gandang klaseng isda dito sa bahurang ito. Ito, punong, tikwi kung tawagin. Pwede na yan pang ulam, sapul ka, ang bato. Ulitin natin. Ayun, sala. At ito, pasisiguruhin na natin. Yun, at nakuha natin. Pwedeng pwede na yan, pang-ulam. At ito, hanap na naman tayo. Uy, banagan. Ayos. Kwarta linaw na ito. Uy, nandun na mailap. Uy, nandun na. Sayang pa. Uy, sumuot pa. Andun na. Oh. Sayang, nakasuot sa malalim na butas. Ito. Uy, sumuot din. Yon, sapul. Buti na lang at lumabas. At ito, suga, dalawa. Pang-ulam, yun, sapul. Kasa, at yung isa pa. Masarap itong ginaganga. Yun, sapul. Gitik. Kahit anong magpakita, papanain ko at baka bukas lumakas pa. Ito, budlawan. Solid din ito. Yun, sapul. Ayos, makakapambigas na rin tayo dito. Medyo sunod-sunod na yung mga gandang klaseng isda na napana natin. At ito, dahan-dahan lang. Yun, kupa pa. Ayos, ito, malaki-laki na. Pasado na ito. Ayan mga kasyokoy, pasado na. Kukunin ko yan.
Ito. Oops! Wala. Dito, sa may parteng butas. Yun! Sapul ka. Ayun, sapul. Talagbago ito, mga kasyokoy. Masakit ito makatinik. Hanggang kilikili. At ito, kanuping. Ay, kala ko kanuping. Solid pala. At yun, hanap ulit tayo, mga kasyokoy. At ito, suga. Yun, sapul. Gitik. Walang labas ang balatan. Tago ang balatan ngayon. Basta ganitong taglamig, tago ang balatan. Yun. Solid uli, budlawan. Pwede na yan, kwartang linaw na rin yan. Yun, sapul. Yun, mga kasyokoy, malamig ang tubig. Aahaw na tayo at medyo matagal-tagal na yung dab natin.
Yun, mga kasyokoy. Ayos yung unang baltaw natin.